Iabante mo nga ng pakonti pag ano kuya. Papasok ka lang, papasok ka pa ba? Okay naman eh. Preno, prenohin mo kuya. Oh, tama na. Sige nga, brake mo.
Kaya pala walang kapit ang kanyang preno. Kahit anong gawin mong kapit, eh hindi siya kumakapit. Eh ito, makikita nyo dito, bakal na. Pudpud na ang kanyang brake pad.
Ang chismis tayo dito ng ano. Anong pinapara nila mga paps?
Kano ba sila? Patay kaya ko ba sila?
Mga kolorum yan, mga ano, yung mga hindi nakarehistro. Yung mga, ha?
Anuan yan. Mahirap aregluhin yan.
Eh, hindi nakareglo, SPG yan eh. Ng LTO, kaya mahirap hulihin yan. Ay, mahirap pakiusapan yan. Mga inano nila yung mga kolorum eh. Mga kolorum. Nayari pa yung isang rider dun oh. Bakit nati ano yun, napara? Wala naman siyang sakay. Nasita pa nga. <laughs> 2.1, sige, accept natin to. Yari. Huli. Walang plaka. Tapos may nakalagay pa na parang wangwang. Huli talaga. Huli ka. Pero di kulong. Walang plaka. May nakalagay na parang wangwang. Huli, malala. Eh, hello po. Saan kayo banda, sir? Andito ako sa may Jollibee. Okay, sige, sige. Up, ya.
Dito tayo dadaan, sir. Ayoko dyan. Matraffic dyan, sobra. Bambo. Ang daming SPG. Oo, kawawa yung mga nahuhuli. Wala kasing plaka. Saan to sa San Jose del Monte, sir?
Sa may Harmony, yung daan.
Ah, sa may Muson pa ba to?
May tulay.
Lagpas pa ng ano to, ng SM Tungko?
Hindi po aabot.
Ah, hindi. Malapit sa may tulay. Lagpas ng tulay, yung pakal...
Hindi sa Tungko ah.
Ah, hindi sa Tungko.
Yeah. Na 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 na.
<laughs> Drop off.
Kachat po.
Andito na po.
Okay na po.
Thank you. Okay mga pap, drop off na tayo. Saan kaya tayo lalabas na ito? Tingnan natin kung saan tayo lalabas na ito mga paps. Yun o mga paps oh.
Mga paps, dun sa mga ka-rider natin dyan, oh. Dito lang to sa may San Jose del Monte. Marami kayong pwedeng mabili rito sa part ng mga motor. May shock, may mga pindutan, no? Mga pindutan, mga paps. Pinipindot lang yan. May caliper pa dito, yung pang pa-stop ng motor para hindi ka babagga. May stand. Magkakano kaya? Tapos may shock. Shock ng ina mo. <laughs> Tapos, oh, laki ng busina. Ito, oh, cellphone holder. Ay, cellphone holder. Bar pala, bar. Yung kapitan ng cellphone holder. Meron ditong, alam nyo na yan, di ko na kailangan isa-isahin pa mga paps. Yun, alam nyo yun. Siyempre, may many driving light. May oil cleaner, may metro. May mga sakit din mga paps. May grinder. Isang set ng sakit mga paps, oh. Pwede mo nang baklasin yung motor mo niyan mga paps. Oh. Ito, T-Rins. Ayun. May martilyo, pampukpok sa ulo mo. Boss, ano nga lugar to? Ah, Muson. Oh, Muson pala mga paps. Muson? San Jose del Monte, sakop din ba yung Muson? Ah, okay. Tapat lang to ng Palawan. Palawan Pawn Shop ng McDonald ng Muson. Oh, ayan mga paps. Mura lang dito. Mura lang dito mga paps. Sigurado yan ah. Oh, may ukay-ukay dito. Alam nyo na, ayan oh. New arrival. Oh, lalabas na tayo ha. Kayo na ang bahala. May kainan doon pag nagugutom kayo. <laughs> Kompleto na dyan. May parkingan, may naghihintay na angkas. Pwede na kayong sumakay. <laughs> Oh, di ba? Ano sa mga kulang-kulang yung part ng motor, pwede na kayong bumili dito. Eh, napakamura lang siguro. Hindi ko na tinanong kung magkakano ang bawat isa nun at baka tayo ay sapakin ng may-ari. Baka sabihin eh, yano naman itong nagtatanong na to eh. Nakakaistorbo na. Gusto pa isa-isahin. Hindi na, di ba?
Ang pinaka-landmark niya mga paps is yung McDonald Muson. Tapos pag lumabas ka dito, ito na yung crossing ng papunta ng Bypass Road, papunta yan ng Bypass Road, Santa Maria, Bulacan. Tapos dito pag kumanan ka, papunta na sa'yo. <laughs> Papunta na ako sa puso mo. Joke. Papunta na ito ng Grotto, San Jose del Monte mga paps. To, pag kumanan ka rito, tapos doon sa may pinanggalingan naman natin na yun, pag kumaliwa ka, yun na yung pa Santa Maria Bypass Road, papunta ng Bocaue, Bulacan. Labas mo nun, MacArthur Highway mga paps. So ayan ha. O ano nangyari sa'yo kuya? Boss, nangyari dyan?
Alam preno, sir. Harap.
Ha?
Alam preno, harap likod.
Walang preno?
Oo, harap likod. Ala.
Ano ba yan? Disc brake?
Oo, disc brake. Oo, wala.
Ay, tabi mo nga doon. Tingnan natin. Tingnan natin to mga paps. Baka wala na tong fluid. Disc brake daw eh. Disc brake yan kuya, di ba? Tingnan natin kung anong magagawa natin. Harap likod, wala, baka wala ng fluid.
Wala, oh.
Walang dala, mas sobrang lambot. Naku po.
Likod ko.
Ah, yung caliper.
Ay, saglit lang, sir, ha. Ano ko lang?
Yung caliper.
Oo.
Ayaw ay, tagas na yung fluid mo. Baka wala ng fluid to. I-stand mo nga kuya, titingnan natin.
Wala pong center stand to, eh.
Ha?
Wala pong center stand.
Itayo mo lang. Wala ka bang gamit?
Meron dyan, sir.
Ay, hawakan mo. I-straight mo para titingnan ko tong ano. So, may gamit tayo rito mga paps. Bakit basa? Naku po. Basa na pala yun. Sobrang lambot eh.
Ha?
Sobrang lambot na.
Kaya nga, sabi ko, hindi ko napansin, dire-diretso siguro ko pababa.
Sa likod wala rin.
Wala rin.
Yung likod niya, disc brake din.
Kaya lang, may diferensya na yung ano na yung caliper.
Meron naman.
Parang tubig.
Hindi ito lang. Lagos naman na.
Ba't sobrang gano? Ba't ang labo?
Ano ko?
Ba't ganyan kulay yung disc brake mo? Ay, ng ano, brake fluid.
Baka dahil sa ano.
Hindi ba ito ano, parang ano na to eh, oh.
Hindi.
Parang natutubigan.
Hindi naman.
Papatagasin natin ha, pigay mo. Kailangan dito. Caliper kailangan dito. Iabante mo nga ng pakonti pag ano kuya. Ayan, okay na yan. Buti hindi ka dumiretso ka agad, no?
Pakiramdaman ko nga eh. Sabi ko, tayo tayo dito.
Igana mo, igana mo. Buti hindi ka pa doon sa pababa.
Oo.
Papasok ka lang, papasok ka pa ba?
Oo.
Okay naman eh. Preno, prenohin mo kuya. Oh, tama na. Sige nga. Naku, yung ano. Wait lang ah. Sige nga, brake mo. Eh hindi, wala ka ng ano. Wala ka ng pad, brake pad, wala na. Ano na to, bakal na to eh. Kahit anong gawin mo dyan, hindi nakakapit to. Ba, meron ka bang ganito?
Yung andito, nilagay ko. Parehas ba harap likod, di ba, kuya?
Hindi, magkaiba yan. Ay, ang sa likod. Itong sa unahan kasi suporta lang naman to eh.
Na pala yun.
Wala na.
Kaya pala dumudulas.
Oo.
Wala na eh. Sabi ko ano, hindi na talaga kakapit to.
Tulak ko na lang po.
Saan ka banda?
Dito lang ako sa may ano, Providence.
Bakit may washer pa to dito?
Saan po?
Dito.
Hindi ko rin alam.
Pero nga ako screw mo. Wait lang. Ah, okay na. Wala na to. Hindi na to kakapit kasi wala na yung kabila.
Ayan mga paps, paalala ko lang sana sa lahat ng mga lalabas or magdadrive ng ating mga motor. Pinaka-importante natin na titingnan sana bago tayo umalis is yung preno. Yung preno natin kasi yan ang pinakamahalaga din sa part ng pagmumotor. Kasi pag nawalan tayo ng brake, mahirap. Pwede tayo maaksidente or pwede tayo makasagasa.
Wala na, hindi na nakakapit to eh.
May nasa water.
Hindi na gumagalaw oh.
Tulak ko na lang sir, okay na lang.
Ha?
Ano ko na lang baba. Ko na itulak.
<laughs>
Pagpatag na lang ko tatakbo.
Ah, sige. Wala na eh. Iyon, magagawan sana natin yung unahan mo. Pero kung meron kang reserbang ano pad. Taga rito ka lang ba malapit?
Diyan lang ako sa may ano, Tower B.
Ah, wala na tayong magawa eh. <laughs> Hindi ko mabaklas dun sa kabila. Sige.
Natin, naalalayan ko agad.
Oo. Ingat ha. Basa yung ano ko. Alright. Waiting na tayo na. Okay. Ingat, ingat. Ito yung tinulungan natin, Paps eh. Oh. Dahan-dahan lang siya, engine brake. Basta pagpababa, tulak. <laughs> Pinatakbo mo?
May dahan-dahan lang.
May engine brake naman yan, di ba? Sige, ingat ha.
Paliko naman ako dito.
Ah, ingat, ingat.
Pinatakbo ni kuya yung kanyang motor. Pero may engine brake naman yun. Basta dahan-dahan lang. Para hindi siya masyadong pagod.
Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga pap. Paki-like and share naman ang ating video na to. And ride safe everyone. See you next vlog. Bye-bye!